Hello guys, hinatag sa mami sa akoang bata sa daycare. So, unsay naa diri? Ingon siya nga dili na niya pakanon iyang mga anak og mga chocolates, candies. So, iyang gihatag nako. So, wow. Wala pa ko ka kaon aning Takis. Wala lain ni siya. Mao nakuha sa iyang mga anak. Mo ding bug-at kay naa poy juice ba? <laughs> Naa poy drinks. Oh, chocolates! Kadaghan chocolates. My gosh. Dad-on ni nato. Dad-on ta ni sa asa man. O Henry. <laughs> Daghan ani ah. Thank you. Oh. The Three Musketeers. Lami ba ni siya. Guys, grabe ning mga chocolates diri sa Canada. Grabe kaayo perting daghana oh. Bug-at kaayo. No. Panghatag lang.